Isang magandang balita ang inanunsyo ngayong araw na ito ng celebrity couple na sina Zanjoe Marudo at Ria Atayde. Masaya nilang ibinahagi sa taong bayan ngayong February 20 na engaged na sila ngayon. Ayon sa shared post ni Zanjoe at Ria sa kanilang social media accounts, "Forever sounds good," at makikita rin ang heart emoji at ang singsing na may diamond emoji. Ayon naman kay Zanjoe, "And tastes even better." Ipinakita din ni Ria Atayde ang engagement ring na ibinigay sa kanya ni Zanjoe Marudo at talaga namang very visible na malaki ang diamond nito. Sa IG stories naman ni Zanjoe ay ipinost niya ang litrato nilang ito kung saan nakahalik siya kay Ria at tila bagong gising sila. Ayon sa caption ng post niya, "Hi fiancé." Hindi naman batid kung kailan nagpropose si Papa Z kay Ria Atayde, pero dahil kilalang very private ang dalawa bilang celebrity couple, baka private din ang naging proposal nito. Baka nag-dinner lang daw silang dalawa tapos biglang nagpropose si Zanjoe. Wala nang very intricate at detalyadong pasorpresa, basta lumuhod tapos nagpropose. Di tulad umano ng iba na may pa-video surprise pa tapos canceled naman yung wedding. At dahil nga kaka-announce pa lang ng engagement nila, wala pang masyadong detalye kung kailan gaganapin ang kasalan. For sure, ang earliest na pwede ito ganapin ay sa darating na December ngayong taon or possibly sa first quarter ng 2025. Taong 2017 unang nagkakilala sina Zanjoe Marudo at Ria Atayde sa teleserye ng ABS-CBN noon na My Dear Heart. Hindi pa sila nagkaroon ng something noon at nito lang 2022 sila naging romantically involved sa tulong na din ng mga common friends nilang sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Matatanda ang malapit na kaibigan ni Daniel si Zanjoe at malapit na kaibigan naman ni Kathryn si Ria. So dahil sa kanila ay nagkaroon ng chance na ma-develop ang feelings ni Zanjoe at Ria sa isa't isa na hindi pa umuusbong nung una silang nagkakilala noong 2017. Kinilig hindi lang ang mga netizens sa naging engagement ngayon ni Ria Atayde at Zanjoe Marudo, kundi pati na rin ang mga malalapit nilang kaibigan sa industriya. Inulan ng komento ng congratulatory messages mula sa mga artista at sikat na personalidad ang engagement announcement nila sa social media. Ayon nga sa komento ng sawi sa asawa na si Carla Abellana, "Congratulations Ria." Ayon naman kay Jolina Magdangal, "Super happy for you dear." Ayon kay Maine Mendoza, "Yay, love you guys." Si Maja Salvador, "Congratulations Z and Ri." Ayon kay Angelica Panganiban, "Ayan na," implying na tila matagal na niyang alam na sa engagement din mapupunta ang relasyon ng dalawa. Ayon naman sa kapatid ni Ria na si Arjo Atayde, "Love you too." Ayon kay Gary V, "OMG, my heartfelt congratulations go out to the both of you. God bless you at Ria at only Zanjoe Marudo." Marami pang mga nagkomento at countless ang mga congratulatory messages ng mga artista sa engagement na ito ni Papa Z at Ria Atayde. In short, very happy sila para sa dalawa. Masaya nga ang lahat sa panibagong yugto na ito sa love story ni Zanjoe Marudo at Ria Atayde. Samantala, narito pa ang naging komento ng mga netizens.